Hi guys! Share ko lang sa inyo yung nangyari sa amin kahapon. Grabe, ang unang bagyo ng Pilipinas, ang Bagyong Aghon. Sa kabila ng napakainit na panahon noong nakaraang buwan guys, ngayon na yung ating uh, ulan na hinihiling. Yung ulan lang yung hinihiling natin pero bagyo yung dumating. <laughs> Napakatagal na panahon na din nung nakita kong bumaha dito sa amin, yung bagyong Rosing pa nga yun at saka yung Santi lang ang nakita kong ganito ang pagkabaha. Medyo mababa pa nga ito pero nakakagulat kasi napakabilis ng pangyayari. Siguro nga kung hindi pa tumila ang ulan, Diyos ko, ay lulubog po kaming lahat dito sa Pagsanghan, Laguna. Umapaw kasi yung mga ilog dito na katabi namin. Nakakakaba dahil wal-, sa ngayon wala kami ngayon sa bahay dahil nasa ospital kami at nandito nakakonfine ang anak ko sa ospital kaya hindi ko alam ang nangyayari doon. Naiwan pa nga doon yung isa kong anak, kinokontak ko ay hindi ko makontak-kontak kasi nga siya lang yung nagbabantay doon sa bahay namin hanggang sa nakita ko nga na bumaha na pala doon.
Grabe, oh. Oh.
Eh dito sa ospital ay malakas nga ang ulan pero hindi naman bumaha. Kaya nga akala ko ay okay lang. Ayan nga pala yung daanan papunta sa may amin. Yan yung sa may kalsada. Grabe, daan pa lang medyo malaki na yung tubig kaya talaga nag-alala ko. Itong video na ito ay kuha ng aking kaibigan at sinabi ko nga eh, padalhan ako ng video dahil nga hindi ko alam ang nangyayari doon sa may amin at hindi ko alam at hindi ko rin makontak ang aking anak at ang aking nanay.
Pina
Napakalakas nga daw ng hangin at talaga naman napakabilis ng pagtaas ng tubig sa may ilog. Makikita niyo sa bandang doon ay hindi inabutan ng tubig. Pero dito sa may kalsada sa amin umabot ang tubig.
Grabe, oh. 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 Pina Hmm. Hmm.
At dito nga sa mga banda rito, yan, papasok yan sa may amin. Ay, napakalaki na ng tubig. Ayan yung bahay kong puti. Yan.
Grabe. At higit sa lahat, inaalala ko yung mga aso kong nakatali. Kaya sabi ko sa nanay ko, kamusta yung mga aso ko? Pero wala pa rin ako natatanggap na reply. Dahil nga walang ilaw sa kanila at wala ring internet. Kaya naman, hinihiling ko ang inyong panalangin na sana ay huwag nang umulan. Dahil kapag umulan pa ay kami ay lulubog dahil umapaw na po ang mga ilog dito sa Pagsanjan. Ay sana, di ko rin po alam ang nangyayari dahil until now ay nandito pa rin po kami sa ospital.
Go! Eh di, pasok na! Oh, halika na.
Oh, bibidyo. <laughs>
Wala nang daan.